Ate ni Donny Pangilinan, nanguna sa pagbibigay ng reaksyon sa bagong episode ng The Red Flag. Aminin natin lahat na napakaganda ng bagong proyekto na ito ng DonBelle. Feel na feel ang bawat eksena at kaabang-abang mga kilig moments nila. Sina Cha at Matt ay kapupulutan ng aral. Ang daming mga eksena na hindi lang puro pagpapakilig, pagpapatawa ang bawat role nila ay 100% na may mapupulot tayong aral. Bagong DonBelle ang nakikita natin ng acting skills at kung paano sila makipagsabayan sa mga batikang aktor. Hindi lang magaling o mahusay sa drama at kilig, may ibubuga din sa comedy. Perfect na perfect ang palabas na ito. Ayon nga sa mga opinyon ng fans, agree kaming lahat, nakakabitin bawat episode. Papatawanin ka, papakiligin, at the same time, may lessons. No doubt ang DonBelle ang pinaka pinagmamalaki talaga na iyan. Ang layo na nila at alam namin na mas lalayo pa. Kudos sa mga kapatid ni Donny Pangilinan na full support at sinusubaybayan nila ang bawat series. Proud na proud sila na nakahanap si Donny na magpapaligaya rito at iaangat sa mga goal nila. Anong sa inyo? Maging kayo ba ay sang-ayon rin? Non-stop ang pag-trending ng The Red Flag bawat paglabas ng mga episode.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.